Dahil marami na high blood sa video ko nung nakaraan, kaya naman ay pampa-high blood ang lulutuin natin ngayon for today's video. At dahil nga ilang araw na ay lagi na lang high tide, kaya naman naisipan ko nga na magkabit ng tain. Namiwas nga pala muna ako dyan ng gangat na ipapain ko din sa tain. Kadalasan nga pala kapag kami nagkakabit ng tain, ang ipinapain ko o magandang ipain ay yung puffer fish o yung butete kung tawagin din sa amin. Makunat kasi yun at matagal maubos at saka madali lang yun ipain at tatalian mo lang yung kanyang katawan. Hindi nga tulad na rin mga gangat, alagay mo pa sa lambat tapos kapag nabutas ang lambat, mauubos na agad yung pain. Hindi nga katulad ng puffer fish kasi nga makunat ang balat noon. Kahit ilang araw mo hindi palitan yung pain ay hindi pa rin yan mauubos. Pero pwede ka rin naman maglagay ng bottle sa loob, yung bubutasan mo lang ang baga siya tapos doon mo ilalagay yung uh, pain para hindi nga naman nauubos. Kumbaga ilan sa lang naman ang kailangan dyan para lumapit yung katang o yung mga alimango. Pero mas gusto ko pa nga rin yung ganitong nilalagay laang sa lambat para naman yung mga katang na makakapasok sa loob ay di makakakain sila. Baka kasi biglang magtampo at umalis at hindi nakakain. Nga pala limang tain lang ang meron ako pero tatlo nga lang ikakabit ko kasi nga yung dalawa ay sira pa. Ito nga pala lahat ay sira, inayos ko laang. Sayang nga nung mga nakaraang araw kasi ang taas ng tubig kaya isang tain lang ang naikabit ko kasi isa pa lang yung naayos ko. Bukod nga sa mataas ang tubig ay malabo rin ang tubig gawa nga ng bagyo na nakaraan. At kapag ganyan nga malabo ang tubig ay mas maganda magkabit ng tain kasi nga mga lagalag ang katang kapag gayan. Nga pala may nagre-request sa akin na manghunting naman daw ako ng katang, di nga sa lalauhan, yung baga mangunguha ay sa mga butas-butas, dudukutin. Kaso na-try ko na nga po yaan kaso wala akong nakuha. Dini kasi sa amin ay marami nangunguha na ng katang, yung baga mga nagadukot sa butas. Kaya naman yung mga butas nga ng katang dito ay wala nang mga laman. Pero may mga nahuhuli pa rin naman sa tain kasi nga yan mga katang na nahuhuli naman sa tain ay mga lagalagyaan at wala mga butas. Kadalasan sa mga yaan ay nakalublob laang sa mga putikan. Pag hindi ay maganda mga tang din ay sa palaisdaan at sureball talaga ang huli noon. Huli ka ng may-ari. Nga pala balak namin magkabit din ng tain din sa may labas ng paminto ni nanay kasi may nakita nga akong katang dito nung nakaraan. Kaso nga lang ay hindi na ako nagkabit kasi may nagkabit na pala dito. Marami nga rin palang ibang nagkakabit ng tain dito kasi nga yung iba ay talagang ginagawa nilang hanap buhay yan. Kahit naman ako nung ako'y nag-aaral pa at yan din ang laging ginagawa ko kapag ako ay walang pasok, nagkakabit lagi ako ng tain para ako'y may pera. Dini kasi sa amin ay wala namang ibang pwedeng pagkakitaan ng mga babae dito pag hindi ay mga lamang dagat laang din. Hindi ka rin kasi pwede magtindahan dito yung mga kakanin baga pag walang pasok kasi nga ay sinong bibili noon ay di ikaw laang din. Kukunti lang kasi ang mga naninirahan dito sa amin, kami-kami laang din. Pero ngayon ngay medyo marami na kasi mga kasing idaran ko may mga asawa na ay dito rin sila nanirahan. Nga pala si Panda ay kanina pa yan dikit ng dikit sa akin habang ako ngay nagkakabit ng tain. Yun naman pala ay may masama siyang balak sa akin tain. Pumasok nga yan sa tain ko pero yun naman ay napandaw ko na. Kumbaga natanggal ko na nga yung huli at may natira kasing pain na amoy siguro niya ay di pumasok doon sa tain. Hindi ko na nga lang pala sinama dito nung nahuli nga siya sa tain. Gawa ng ayokong na-high blood kayo. Gusto ko yung good vibes lang. Pero in fairness, kundi dahil dun sa madilim na kuha ni Johan sa pagkakabidyo niya ay hindi mag-viral yung video na yun.
So bali ito na nga pala yung mga nahuli namin. Hindi ko nga lang pala na-video yung pagpandaw namin dito sa Tain. Kasi nga gamit ni mama yung cellphone ko, nakakonect sa T V at nanonood nga siya ng Tale of the Nine-Tailed kay drama. Ito nga ang isang tain ang nahuli niya ay dalawang katang tapos dalawang bukon. Tapos ito namang isa, tatlong katang ang nahuli niya. Tapos may nahuli ring isang talimaras. Tapos ito naman pinapandaw ko, ito yung mga nakaraan kong kinabit na tain. Nung isa pa lang yung kinakabit kong tain. Bali nakakatuwa nga pala magkabit ngayon ng tain at gawa ng hindi lang iisang katang ang nahuhuli ko sa tain. Ayan nga at tatlo nahuli ko sa isang tain na ito. Tapos may nahuli nga rin pala siyang isdang kalibugan. Maganda nga talaga magkabit ng tain kapag ganitong mataas ang tubig tapos malabo ang tubig. At talaga namang hindi lang ang mga crab ang mahuhuli mo. At bukod nga sa isdang kalibugan ay nakahuli rin kami dito ng lapo or sigapo kung tawagin din sa amin. Ito nga pala yung pinakaunang naayos ko at naikabit kong tain. At nung time na ikinabit ko ito ay malaki pa nga yung tubig. Kumbaga kaya nga napadpad itong sigapo dito. Kasi nitong mga sumunod na araw na ay mababa na lang ang tubig. Para sa mga nagtataka kung bakit ako'y nakahuli ng lapo dito, abay hindi ko rin alam, tanungin niyo yung lapo bakit napadpad siya din sa lalauhan. Pero normal naman po yan at gawa ng alalauhan naman din sa pinagkabitan ko ay malapit lang din sa tabing ilog. At saka malaki kaya ang tubig ay di pa uli-uli yan. Tapos may nahuli nga rin pala itong isang katang. Ayan, malaki nga pala yung katang na nahuli niya. At saka meron din siyang nahuling dalawang bukon. Kaso nga lang isa na lang yung natira kasi yung isa ay kinain ata nung katang. Durog na. Ang balak ko nga pala sana sa mga katang na nahuli ko ay ibebenta ko. Kaso nga lang ay wala nang taib. Bukas ay hindi na ako makakapagkabit ng tain. Hindi na siya madadagdagan. Kukunti lang din naman halos kasi maliliit laang naman. Kaya naman naisipan ko na ulamin ko na laang. Kasi kung ibebenta ko yan, naku hindi pa man laang maka two hundred pesos yan. Mura lang kasi talaga ang kilo ng katang dito sa amin. Lalo pat yan ay pulahan, hindi yan katulad ng banhawin o yung kulay green. Kasi din sa lalauhan ay kadalasan naman talaga mahuhuli mo laang na katang dito ay puro pulahan. Bihirang makahuli dito ng mga katang na banhawin. Nga pala luto na gagawin ko dito ay ginataan. Lagi naman ganyan kapag kami nakakahuli ng mga crab. Pag hindi ginataan, ilalaga lang namin. Tapos pagdating naman sa mga kinason or suso sa mga lalauhan, pag hindi gagataan ay luluyahan. Pero pagdating naman sa isda, pag hindi prito, prito. Madalas prito kapag isda ang ulam namin. So yun na nga guys, kain po tayo. Nakakatuwa kasi ang taba nitong katang. Tinitingnan ko pa lang para nauumay na agad ako ron sa piga niya.